Guys, meron tayong isi-share dito, no. Ito, clutch lining ito guys ng forward. At kung mapapansin ninyo, ayan, makapal pa po yung kanyang clutch lining. Kaya lang ay sunog siya guys, no. Sunog na yung kanyang clutch lining. Ito, binaba ito ng ating mga kasama rito, ano. At pagka ganito guys, yung nangyari sa inyong mga clutch lining, ano, madali siyang masunog kahit makapal pa. Ang problema po dyan ay dito, ano, tingnan nyo sa inyong mga clutch pressure. Ayan, ito yung kanyang clutch pressure, no. Pagkatapos, dito, ano, yung kanyang, meron siyang plate dito sa kanyang clutch pressure kung saan lalapat yung kanyang release bearing, no. Yan. At yan, ang gagawin natin dyan, susukatin natin yan guys, yung kanyang cross section, ano, yung kanyang cross point ay susukatin natin yan, no. Dito susukatin natin siya. Tapos dapat yan pantay, ano, yung kanyang sukat. Kasi pag yan ay tagilid o hindi pantay yung kanyang lapat, yan ang magkukos ng hindi pantay na lapat ng clutch lining, nasusunog. Kasi kumbaga yung lapat niya, isa-isang side lang yung kapit ng lapat niya. Yung kabila, nakalutang ng konti. Kaya yun ang nagkukos guys kung bakit mabilis masunog yung ating mga clutch lining, no? Kahit makapal pa naman. Ayan, yan ang gagawin natin, ano? Susukatin natin yan isa-isa. Ang pagsusukat natin, naka-cross, nakaayon dito sa kanyang, yung kanyang merong nakakabit na lock na spring, no? Diyan tayo magsusukat. Yan. Dito guys, ano, initial sinukat natin muna, wala muna tayong ginalaw. Ayan, yung dito na portion, makikita natin nasa mga, teka lang guys, hindi masyadong malinaw sa video. Nasa mga 47, ano? Ayan. Dito, sa kanyang caliper ang gamit natin, nasa 47 siya. Ayan. Sa kabila, ito, tingnan natin sa kabila guys. Ay, hindi masyadong, 42 lang. Ayan, ano. So, naka 42 lang sa kanyang taas. Sa ibabang bahagi, nasa 47. Kaya, dyan pa lang, ano guys, makikita na natin, hindi pantay, kundi tagilid talaga yung kanyang lapat. Kaya, hindi kataka-taka kung bakit ganito yung nangyayari sa kanyang clutch lining, ano, madaling masunog. Dito sa kanyang gilid, ano, Sa kabilang gilid niya, di lang masyadong nasa ilalim kasi tayo, no. Almost 50, nasa mga 40, nasa 50 talaga, no. So yun ang dahilan guys, ano, kaya dito mag-a-adjust tayo dito. Meron po siyang adjuster dito, ito mga ito, no, tatanggalin niya lang natin itong dalawang 10, ano, 10 mm na head ng kanyang bolt. Pagkatapos aalisin natin yung kanyang lock, yung kanyang plate. At ayan, itong naka number 19, ano, ito, ayan ang luluwagan o higpitan natin para maging pantay yung kanyang cross direction o cross point, ano, sa kanyang plate kung saan lalapat yung ating mga release bearing. Ito, isa-isahin natin yan guys, no, para matanggal natin yan. Tapos adjust natin guys. Yan. Ito yan guys, no? Luluwagan lang natin yan. Pagkatapos maluwagan ay adjust na lang natin isa-isa hanggang sa mapantay guys, ano. Susukatin din natin isa-isa. Pagkatapos masukat, adjust ng adjust lang tayo. Pwedeng luwagan, pwedeng higpitan, depende yan guys. Basta adjust lang natin hanggang sa maging pantay na yung kanyang sukat, ano, sa kanyang cross point o cross section. Yan lang siya guys, no. Ayan. Hanggang dito na lang guys, no. Salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyo.